Bago tayo magsimula ay nais ko munang sagutin ang ilang inyong katanungan at i-shoutout na rin ang ating mga maganda at poging manunood na sina Najib Darindigan, Ray Del Monte, Nino Lanugan, Angelo Monte, Cyril Lian, Amy Joquino, Jelem Marcos, Date Warkle, R J Alvarez, Nel Galicia, Ivan, Chucky Ginawatan, Janet Morales, Roldan Wakat, Kels Capon, Ray Masong, Joel Belvis, Mike Raquel, Kulot Gaming, Bea Peñamante, Bobby Rel Ojo, J S D D M T V, Mister Meow, Michael Santisima, Bacha Yawa, Roque Paulinario, Jevi, at Dexon Vergara. At malaking shoutout rin sa iyo Ashley Ricanya, syempre di rin makakaligtas sa atin si Sharog Aquino, John Paul Folea, Boss Pareco, Carlos Andingay, Elijah Love Celino ay wow sana all na lang, Celino sagutin mo na kasi si Elijah. Watch out rin sa iyo Chukay Guinawatan, Eden Fernandez, Norwal, June Bernardo, Jeff Gala, Manolo Bramaj, Boy Vlogs, Robertson Abelager, at Denasikaw. Shoutout rin sa iyo Bong Ellen Antaymaro, Christian Lambosan, Chris Macligamboa, Felix Galit, Noel Castillo, Manuel Balderes, Mark Gabriel Angelo Osajor, Elren Sumagingsing, John Porres, J G Orteza, Eduardo Cruz, Nelson Galaura, De Levine Coy, Annalyn Ecate Gregorio, Shin Obusan, Vangeline Navales, Prince Gerald kung saan itag na lang daw si Gerald. Hindi rin natin makakaligtaan si Philip Dizon, at Marvin Advina. Mga boss, kung may katanungan kayo, ilagay nyo lang sa comment section dahil babasahin ko ito. Ngayon ay sasagutin ko naman ang inyong mga katanungan, pakitama na lang, sabi ni Date Warkle base sa aking pagkakaintindi dahil di ako magaling magbisaya, boss bakit maraming imikan wala sa gawa? Ang masasabi ko lang hindi ko rin po alam, tinanong rin tayo ni Nel Galicia kung kailan ang sunod na upload ng video. Ngayon na ang sunod dahil sa haba-haba ng panahon sa wakas ay ayos na rin ang verification ko, at baka sa April two na magsisimula ang aking sunod-sunod na pag-a-upload dahil sa maraming kadahilanan pero di ko na iyon sasabihin pa kaya baka linggo-linggo o tuwing Lunes lang ako makapaglabas ng bago.
Sa nakaraang recap ay natapos tayo sa nangyaring pag-uusap ng ating bida at ni Quincy Wen na ama ni Tinsley Wen ng masinsinan, kung saan dahil sa takot ni Patriarch Wen na magdusa ang kanyang pamilya kaya taos puso siyang humiling sa ating bida na sila ay tulungan. Sa hiling ng patriarka ay hindi naman ito tinanggihan ng ating bida gayong malaki rin naman ang utang na loob niya sa pamilyang Wen, isa pa ay naisip niya ring pabor din naman ang pagkakataong ito para sa kanya gayong dahil rito ay madali na lang niyang maiimbestigahan ang mga malalakas na manlalaban mula sa iba't ibang puwersa. Samantala habang nag-uusap ang dalawa, sa kabila naman ng silid na iyon ay makikitang hindi pala tuluyang umalis sina Miss Wen at ang kapatid ni Finzon na si Whitney Zon, na ang nickname na ngayong ginagamit ay Yvonne Long dahil mas pinili nilang makinig sa usapan.
Subalit sa ginawang pakikinig ay hindi sila pinalad na malaman ang pinag-uusapan ng dalawa sa loob, kaya naman nagkaroon si Ivan ng maling hinala na pinag-uusapan ng dalawa ay ang kasal ng kanyang kapatid at ang kasama niya ngayong si Miss Wen, dahilan upang labis itong ikabigla ni Miss Zia dahil agad niya itong madaling pinaniwalaan. Bukod dyan ay labis pa itong nakaramdam ng kalungkutan matapos niyang marinig ang balitang iyon na ikakasal si Finzon at Tinsley Wen sa hindi niya malamang dahilan. Ilang sandali lang matapos ang kaganapan sa Tido Restaurant ay mabilis na ring lumipat ang eksena sa tirahan ng Chen family, kung saan mula rito ay magalang na iniabot ng isang tauhan ni Nana Shangguan ang isang bagay habang tinatawag niya si Nana Shangguan bilang master, at ipinaliwanag niyang ito na lahat ang materyales patungkol kay Finzon. Sa kabilang banda, matapos ibigay kay Nana ang impormasyon na nakalap ng kanyang tauhan ay hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at agad na niya itong binasa, kung saan sa kanyang ginawa ay nandilim ang kanyang paningin sapagkat nalaman niyang wala na siya palang dapat pang ipagtaka kung bakit hindi niya mahanap ang ating bida sa buong taong ito dahil ito pala ay nasa hukbo lamang. At maya-maya lang sa labis niyang inis ay itinapon niya ang papel habang tinatawag ang ating bida bilang walang muwang. Bukod dyan ay mariin niya ring ipinangalandakan ang kapangyarihan ng kanyang Chen family dito sa Ocean East o Hayden, kaya sa kanyang pananaw ang pagdispatcha kay Finzon ay walang kahirap-hirap na para lang pagpaslang sa insekto. Mahigpit niyang kinumkum ang kanyang palad hanggang sa ito'y magdugo dahil sa kanyang labis na panggagalaiti. Mariin niyang isinumpa ang ating bida na papaslangin niya rin ito gaya sa pagtapos niya sa buhay ng ina nito. At sa mga sandali ring iyon bigla na lamang muling nagsalita ang kanyang tauhan at magalang na inulat nito na naihatid na niya kay Elder Jiang ang mensaheng ipinadala nito sa kanya. Bukod dyan ibinalita niya rin kay Nana Shangguan ang sinabi ni Elder Jiang na tutulong siya matapos niyang asikasuhin ang paligsahan sa bahagi ng merkado. Subalit sa sinabi ng tauhan ay hindi naman ito nagustuhan ni Nana Shangguan, gayong nais na niya sa lalong madaling panahon na paslangin si Finzon, dahilan kung bakit kahit walang kasalanan ang lalaki ay nadawit sa init ng ulo ng hibang na babae. Gayunpaman maging ito ay nasaktan rin sa kanyang ginawa kaya medyo ipinagpag niya ang kanyang kamay nang sa gayon ay pabahagyang mahibsan ang sakit, ngunit sa huli ay napagpasyahan rin naman niyang pansamantala ay pabayaan muna ang ating bida na mabuhay sa loob ng ilang araw, kaya tinanong na lamang niya ang tauhan patungkol sa isinagawa nitong pag-iimbestiga sa kasamang lalaki ng ating bida kung ano na ang progreso nito. Subalit sa puntong ito ay walang naibigay ang tauhan na impormasyon dahilan upang siya ay mapaluhod sa sahig habang labis na nanginginig sa takot. Ipinaliwanag niyang wala siyang nakalap na kahit ano, gayunpaman ikinatuwiran na lamang niyang malapit na siya makakuha. Subalit hindi na ito binigyan pa ni Nana Shangguan ng isa pang pagkakataon at agad niya itong pinutukan ng walang pag-aalinlangan sapagkat tatlong bagay ang ipinapagawa niya rito ngunit ang dalawang utos ay di natugunan ng maayos, kaya naman ipinahayag niyang hindi ito karapat dapat pang mabuhay. Matapos lang si Nana Shangguan magbitaw ng mabigat na parusa ay agad na ring bumulagta ang lalaki sa sahig, habang naliligo sa sarili niyang dugo, senyales lang na wala na itong buhay.
Makalipas ang ilang sandali ay mabilis na ring lumipat ang eksena sa bahay ni Donald Long, at mula rito sama-sama nilang apat pinagdiriwang ang kaarawan ng anak ng tita ng ating bida na si Gregory. At sa punto ring iyong magkakasama na silang lahat, agad na ring inabot ni Ivan kay Greg ang kanyang regalo para sa kaarawan nito sabay sabing maaari na niya itong buksan. Matapos matanggap ni Greg ang regalo ay masaya siyang nagpasalamat, at dahil gusto na rin niyang malaman ang nasa loob ng kahon kaya dali-dali niya itong binuksan gamit ang kanyang bibig. Sa kabilang banda, napaiyak ang tita ng ating bida sapagkat sa ngayon ay hindi pa nagagamot ang sakit ng kanyang anak, gayunpaman ay hindi siya sumuko at sinabi niyang gagawin niya ang lahat upang mapagaling lamang ito. Samantala upang makatulong ang ating bida sa kinakaharap ng kanyang tiya, ipinaliwanag niya ritong nabalitaan niyang may top-class brain specialist sa Arantre sabay iminungkahi niyang dalahin nito si Greg dahil magpupunta sila roon upang malunasan ang sakit nito sa pag-iisip. Subalit hindi naman rito sumang-ayon ang kanyang tiyahin sapagkat batid niyang ang ganitong uri ng espesyalista ay karaniwang naniningil ng sampu-sampung libong dolyar at dahil sa katayuan niya ngayong walang-wala hindi niya kayang bayaran iyon. Kaya naman hindi na siya naghangad pang magpunta sa magagaling na espesyalista dahil ang nais na lamang niya ay lumaki ng maayos ang kanyang anak at malusog. Gayunpaman agad ring sinolusyonan ng ating bida ang kawalan ng kanyang tiya, dali-dali nitong inilabas ang isang papeles kung saan sinabi niya sa kanyang tita na hawak niya ang paglilipat ng bahagi mula sa Dragon Estate. Ngunit bago pa ni Finzon tuluyang maipakita ang kanyang hawak na mga papeles ay bigla na lamang may isang nilalang ang nagdudumali, sinipa ang pinto, kasunod nun ay tinawag nito ang kanyang tita at ipinagbigay alam niyang mayroon siyang dalang magandang balita para rito. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay natigilan siya sa kanya sanang ibabalita matapos nito makita ang ating bida mula sa di kalayuan, sa isang sandali ay bigla siyang napakamot sa ulo sabay bati sa ating bida. Napapamura ito sa kanyang isip habang pinagpapawisan gayong hindi niya akalaing nandito rin pala ang ating bida, kaya naman ngayon ay hindi na nito alam pa ang gagawin kung paano niya sasabihin sa kanyang tita ang sinabi rito ng kanyang tito. Sa kabilang banda, tinanong ni Sophie si James kung ano ang magandang balita ang nais nitong sabihin. Gayunpaman ay nagpalusot lamang ito na wala lang iyon, mahinahon niyang inabot ang isang papel at sinabi niyang may ipinapabigay lang si Tito kay Tita. Subalit matapos ni Sophie muling marinig ang taong iyon ay labis siyang nagalit kaya't napatayo siya mula sa kanyang kinauupuan, ipinangalandakan niyang huwag na nito muling tawaging tito ang hibang na taong iyon dahil para sa kanya ay wala lang iyon kundi isang estranghero. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay bigla na lamang siyang inubo dahil sa kanyang karamdaman dahilan upang mapabalik ito sa dati niyang pagkaupo, kahit na nahihirapan sinabi niyang inabandona sila ng nilalang na ito at hindi na muling binalikan kaya ganon-ganon na lamang ang kanyang pagkamuhi. At sa sinabi ni Sophie ay sinang-ayunan naman ito ni James gayong naiintindihan niya ang hinaing nito, ipinaliwanag niya ring wala ring hindi niya gusto ang lalaking iyon ngunit maganda ang ginawa nitong alok sabay sabing tinangnan nito ang kanyang dala.
Samantala bagamat naghihimutok si Auntie Sophie sa galit sa dati niyang asawa, nang makita niya ang hawak ni James na papel, napatanong siya kung ito ba ay ang pahayag ng pagkakasundo. At dahil sa sinabi ni Sophie, nagkaroon si James ng lakas ng loob na ipaliwanag ang patungkol sa nilalaman ng kasulatan. Ipinagbigay alam niyang sinabi ni Titong babayaran niya ito ng kalahating milyong dolyar kapag pumirma ito. Sinabi niya ring makabuluhang alok ang ginawa ni Tito kaya naman ano pa nga ba ang aalalahanan nito, gamit ang ganun kalaking pera, magagawa na nitong ipagamot si Greg at mamuhay ng maayos. Matapos marinig ni Sophie ang lahat ay dali-dali niyang hinalbet ang pahayag, hindi rin nagtagal walang pag-aalinlangan niya itong pinire-piraso dahil ang lalaking iyon ang dahilan kung bakit siya may karamdaman kaya hindi niya tatanggapin ang pera ng hibang na iyon. At nang masaksihan ni James ang paglalaho ng pera ay labis siyang nanghinayang, sapagkat sa palagay niya rin naman ay nais ng lalaking iyon bumawi sa kanyang nagawa. Isa pa ay kailangan din naman nito ang pera, kaya't tinanong niya ang kanyang tiyahin kung tama ba siya. Sa kabilang banda tumigil na si Finzon sa pakikinig sa usapan ng dalawa, diretsahan niyang sinabing hindi niya akalaing makalipas ang ilang taon ay mauunawaan rin ng lalaking iyon na kailangan niyang bumawi. Gayunpaman sa sinabi ni Finzon ay mabilis inilihis ni James ang usapan kung saan sinabi niyang narinig noon ang tungkol sa ating bida, bukod rin dyan ay iniisip rin ng lalaking iyon na baka makatulong siya sa pamamagitan sa usapan ng dalawa kaya siya naririto. Gayunpaman ay hindi na ipinakita ang sumunod na nangyari dahil agad na ring lumipat ang eksena sa lugar ng tita ng ating bida, at mula sa loob nito ay binalaan ni Sophie si Finzon na sa palagay niya ay sasaktan ito ng hibang na lalaking iyon dahilan kung bakit pinag-iingat niya ito. Subalit hindi naman rito nabahala ang ating bida, sa halip ay sinabihan niya lamang ang kanyang tiyahing huwag itong mag-alala dahil siya na ang bahala doon. Ipinaliwanag niyang ang lalaking iyon ay may malaking pagkakautang kaya naman dapat lang itong singilin. Samantala sa isang malawak na eskinita naglalakad paalis si James, habang puro pasa ang mukha at labis na nanggagalaiti kay Finzon sapagkat hindi man lang dito umapekto ang kanyang mga salita. Ngunit ganoon pa man ay mabilis ring nagbago ang kanyang mood matapos niyang makita mula sa di kalayuan ang isang naglalakad na magandang dilag patungo sa kanyang lokasyon, kaya naman dahil sa kanyang natanaw ay napahanga ito sa kagandahan ng babae. At habang manghang-mangha si James sa babae, sa kabilang banda naman ay taimtim lang na naglalakad ang tauhan ng ating bida, subalit bigla na lamang naputol ang kanyang mapayapang araw nang salubungin siya ni James. Sa una ay binati muna ito ni James habang tinatawag itong magandang dilag, matapos iyon ay sinubukan pa niyang pahangain si Miss Leo sa pagyayabang na nagtatrabaho siya sa Tido Restaurant. Gayunpaman walang pag-aalinlangan lamang itong sinipa ni Miss Leo sa itlog dahilan upang mapalukso ito sa sarap, at ang malala pa dahil sa lakas ng pagkakasipa kasabay na rin sa katahimikan ng kapaligiran, malakas na maririnig sa buong lugar ang pagkabasag ng isang partikular na bagay.
Sa kabilang banda, bago pa si Miss Leo tuluyang lumisan ay tinanong niya muna ang hibang na si James kung ano ang pumasok sa pag-iisip nito matapos nitong magpasyang kausapin siya. Samantala labis na napahagulgol sa pamimilipit sa sakit ang mayabang dahil pakiramdam nito ay napuruhan ang kanyang alaga, balak pa naman sana niyang magkaroon ng isang dosenang anak, kaya napaiyak na lamang ito habang iniisip ang pagkabasag ng itlog ng kanyang alagang dragon. Matapos ang kalunos-lunos na sinapit ni James sa presensya ng tauhan ng ating bida ay muli nang bumalik ang kaganapan sa bahay ni Auntie Sophie. Sa loob nito tuluyan na ring naibigay ni Finzon ang papeles na nais niyang iabot una pa lamang bago dumating ang hibang na si James. Sinabi niya sa kanyang tita na kuhanin nito ang mga papeles na kanyang hawak-hawak, at ipinaliwanag niya ring nag-ayos na siya ng mga eksperto para rito. Nang matanggap ni Auntie Sophie ang regalong dala ng ating bida ay hindi nito naiwasang umiyak dahil sa labis na saya, kaya naman dahil sobra-sobra na ang kanyang natanggap ngayon ay hindi na niya alam pa kung paano na niya ito mababayaran kay Finzon. Gayunpaman ay sinabihan lang ito ni Ivan na isa silang pamilya, sinabi niya ring sa kabila ng pag-aalaga nito sa kanya ng buong ilang taong ito ay hindi man lang ito nag-isip na humingi ng kapalit, kaya dahil rito ay karapat dapat lang talaga itong makatanggap. At habang patuloy ang pag-uusap ng dalawa, ngayong tapos na ang ating bidang solusyonan ang problema ng kanyang tita pagdating sa pananalapi ay agad niya na ring pinagtuunan ng pansin ang ibang bagay. Naisip niyang hindi rin magtatagal ay dadanak ng dugo sa Ocean East, kaya naman sa palagay niya ay hindi ligtas na bumiyahe patungong ibang bansa para sa gamutang gagawin. Subalit ang kanyang pagmumuni-muni ay agad ring naputol, nang bigla na lamang siyang nakarinig mula sa labas ng huni ng pusa dahilan upang siya ay mapabuntong hininga. Maya-maya matapos labasin ni Finzon ang pusang gala banda sa itaas ng puno, dali-dali siyang tumingala sabay tanong kung ano ba ang ginagawa nito rito. Samantala mula sa itaas ng puno, habang dinidilaan ni Miss Leo ang kanyang kamay na partikular na ginagawa ng pusa upang linisin ang kanilang katawan, tumugon itong kaya siya nasa puno ay dahil isa siyang pusa. Gayunpaman ay wala ang ating bida ditong pakialam, kaya naman sa inis niya ay malakas niyang sinipa ang punong kahoy sabay utos kay Miss Leo na bumaba. At sa ginawa ni Finzon, diri-diretsong bumulusok si Miss Leo pababa kung saan una ulo ang tumama sa sahig dahilan upang mapaaray ito. Subalit dahil sa isa rin ito sa mga bihasang tauhan ng ating bida kaya't parang baliwala lang rito ang nangyari, at habang nakahawak sa ulo, ipinaliwanag ni Miss Liu sa ating bida na nahanap na niya ang taong tinatawag bilang Blade Master kung saan isiniwalat niyang ang nilalang na ito'y walang iba kundi si Lei Chendao na isang may-ari ng Lace Martial Club. Matapos ipaliwanag ni Miss Leo ang nakalap niyang impormasyon, labis ang ating bidang naintriga kay Lei Chendao. At dahil batid nitong ang nilalang na ito'y isa sa kanyang mga kalaban, napabigkas na lamang siyang mukhang muli na namang bababa si kamatayan upang sunduin ang nilalang na ito.
Samantala sa ikatlong estasyon ng bilangguan sa Ocean East o sa ibang pangalan ay Hayden, isa sa mga preso mula sa loob ng bilangguang ito ang nagtaas ng kanyang kamay habang ipinagmamalaki ang kanyang sarili na nagtatrabaho siya kay Mister Liu na naging dahilan upang siya ang maging boss ng bilangguang ito. Sa sinabi ni Tabachoy ay agad namang pumayag ang mga presong nasa lugar maliban sa isang taong nasa kabilang sulok na may puting buhok at nakatalikod. Ipinahayag nilang lahat na sang-ayon sila sa sinabi ni Taba kaya naman ngayon ay nasa ilalim na sila ng pangangalaga nito. Gayunpaman bagamat marami nang sumasang-ayon pero hindi pa rin siya nasisiyahan gayong hindi nakikisama ang isang nasa kabilang sulok, kaya't mariin ni Tabang tinanong ang matanda kung isa ba itong bingi sabay sabing anong lakas naman ng loob nitong baliwalain siya. Subalit sa mga pinagsasabi ni Taba ay ngumiti lamang ang lalaki matapos itong lumingon, sabay tinanong niya si Taba na may pilyong ngiti kung ano ba ang nais nito. Samantala nang makita ni Tabachoy ang matanda ay labis itong pinagpawisan kasabay ng matinding pagkagulat na para bang nakakita ito ng multo, sapagkat agad niyang nakilala ang matanda gayong sa naaalala niya ay makapangyarihan ang nilalang na ito. Sa kabilang banda, dali-daling pumulot si Pujendong ng isang bangko mula sa isang sulok at malakas niyang hinagay ang lalaki sa mukha na nagdulot ng isang malakas na kalabog. At matapos lang ni Tanda pabagsakin ang mayabang ay dinuraan niya naman ito, bukod dun ay tinanong niya pa si Tabachoy habang tinatawag na talunan na ano ba sa tingin nito na kaya siya nitong bulihin sa bilangguan. Gayunpaman sa eksaktong sandali ring iyon ay may isang pulis ang dumating kung saan bigla na lamang nitong binuksan ang tarangkahan ng bilangguan at inutusan ang mga nasa loob na tumahimik. Matapos niyang patahimikin ang mga nasa loob, mariin niyang sinabihan si Pujendong na lumabas. Subalit habang naglalakad ang dalawa, tila masaya pa si Tanda sa nangyari na para bang planado na ang lahat simula pa nung unang pananahimik at pananakit hanggang sa pagdating ng bantay gayong palabas lamang pala ang ginawa ng gwardya upang walang maghinala. Di rin kinalaunan ay tuluyan na ring nakaalis si Pujendong sa tulong ng bantay, at mula rito binati ng gwardya si Tanda habang tinatawag ito bilang Mister Po sa paglaya sabay sabing ang kaibigan nito ay nandoon. Sa kabilang banda, ipinaalam ng lalaki kay Pujendong ang kanyang pinagdaanan kung bakit kinailangan niya pang hilahin ang maraming tali para lamang mailabas ito. Gayunpaman inilihis lang ni Tanda ang usapan habang tinatawag ang pangalan ng lalaki bilang Lei Chendao kung saan hindi niya inaasahang lumabas na pala ito sa seclusion, ang buong akala niya pa naman ay si Lei Bao ang susundo sa kanya. Sa sinabi ni Tanda ay ipinaliwanag ng kanyang kaibigan na si Lei Bao ay naparalisa dahilan sa pagkamatay nito mula sa malalang natamong pinsala sa kulungan ng ospital, kaya tanging siya na lamang ang may kakayahang manundo. Laking gulat ni Pujendong nang marinig niya ang masamang balita, bagamat diretsahan niya itong nalaman mula sa bibig ng kanyang kaibigan ay hindi pa rin siya makapaniwalang talagang wala na si Lei Bao. Sa kabilang banda, kinuha ni Lei Chendao ang kanyang blade mula sa kung saan at kanya itong hinugot mula sa kaluban, at habang may pilyong ngiti ay ipinahayag nitong napagtagumpayan niyang makalusot sa panahon ng seklusyong ito. Kaya naman dahil tapos na siya ngayon, ipinangako niyang papaslangin niya si Finzon dahil pinatay nito ang kanyang kapatid.
At nang marinig ni Pujendong ang sinabi ni Lei Chendao ay kinamkum niya sa tuwa ang kanyang kamay dahil maging ito ay hindi napigilan ang kanyang sarili sa labis na pagkasabik, sapagkat maging siya ay sumasang-ayon rin na tugisin ang ating bida. Kumpiyansado siyang sa pamamagitan ng pagtutulungan nilang dalawa, ito ang kanilang uunahing burahin sabay nila sasakupin ang buong Ocean East. Hindi rin nagtagal inakbayan ni Lei Chendao ang kanyang kaibigan sabay akit ritong umalis, sapagkat magkakaroon pa sila ng seclusion party kaya naman tuluyan na ring umalis ang dalawa sa buong kaganapan. Abangan ang susunod na kabanata kung saan magpupunta sina Finzon kasama si Tank sa Tido Restaurant dahil nabalitaan niya mula sa babae niyang tauhan na dito nagpunta si Lei Chendao, subalit nang maglalakad na sana sila ng mga oras na iyon, bigla silang natigilan matapos ng ating bida makita ang pagdating ng hibang na lalaking dating asawa ng kanyang tita. Kaya naman kung nagustuhan mo ang ating video ay huwag mong kalimutang mag-like, comment, at pindutin mo na rin ang notification bell icon para updated ka sa sunod nating upload matapos mong mag-subscribe. Salamat sa panunood, hanggang sa muli.